Ala, ala, ala. Ala, dinumo.
Lagot kayo.
Huwag mo ibigay yan.
Ayun, ayun. Ayun.
Ito.
Ako din tayo magpakain ako.
Ayun.
Hindi nangangagat.
Oh.
Hindi siya nangangagat.
Konti-konti. Dahan-dahan para hindi matapon. Oh, ikaw, Andy, ikaw, Andy.
Oh. Sige lang, hindi ka niya kakagatin.
Sige.
Walang ngipin niya.
Ma!
Ano na mo, oo.
Mamamatay ako. Ay, ayoko.
Hindi yan.
Sige.
Wala yan, wala.
Sige.
Ba!
Oh, ikaw, Ike.
O, sa Aiki.
Ike, huwag mo siya nga
Kainin mo.
No, hawak.
ano I-ano mo lang.
Ayan ah.
Ah!
Oh, galing ni Pauline.
Ganun mo lang, oh, ganyan, oh.
Mother! Ayoko.
Sige.
Akin na, akin na.
Nakakakiliti. Teka, wala akong lagayan yan.
O, di mo si Marga, ganun. Ganun dapat.
Ang pagkain dito, teka.
O, dali. O, si Pauline, oh.
Nakakakiliti ba?
Oh, galing ni Pauline. Talo ka pa ni Pauline.
Sabi ko, ayun kay Margo, hati kayo. Ang dami nun, no.
Antay na tayo.
Oh, tama. Yung iba naman, yung iba naman.
Si Athena, ayan.
Lumusot sa ilong.
Hati-hati kayo, ang dami yan. Oh.
Busog.
Para sa iba pa kakainin mo, Marga.
Oh, busog. <laughs>
Nakakiliti.
Huwag mong bitawan, sayang, nalalaglag.
Sayang, nalalaglag. Antayin yung kagatin niya.
Ano, hawakan mo yun, lambot, oh. Ginagawa nila mga jacket yan, eh.
Oh. Hawakan niyo siya, hawakan. Anong balat niya? Oh, makapal.
Ginagawa sa jacket. Ay, init ng balat niya.
Oh, makapal.
Hawakan mo ang init. Ay, mga ganyan, oh. Ang init, oh.
Ito pala yan, ito. Ito. Ito siya. Ito. <laughs> Si Mami, bigyan mo, Andy, dali. Subukan niya. Ah, ito, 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 ito.
Wala pa, wala pa.
Bigyan mo.
Madumi yata ang hininga eh.
Pahawak kayo sa akin,
Hindi, mabango. Wow. <laughs> Wala kang laway eh. Hindi nga siya naglalaway. Yung iba naglalaway.
Ito, baby!
Hawakan niya, ang lambot ng katawan.
Yo.
Oh.
Ako naman, ako naman.
Ang galing.
Tinatamad na ako.
Ito mo, parang ano, parang carpet.
<laughs> Okay, nalbo na tong isa oh. Wala nang balahibo. Pangit na niya. Kalbo na. Dito ang bilihan ng mga pagkain para sa mga tupa, mga idol. Ayan, so bibili si Chang, naubos na yung binili ni Tita Ekang. Ayan, maraming klase, iba't ibang klase.
Naagaw niyo sa akin. Inaagaw niya.
Tita.
Sa akin iba, ha?
Ano?
Saan yung maganda?
Patingin ma.
Tae?
Ay!
Malamig, may hilo.
Tingnan, mami.
Ah, may kamay, may daliri,
Tingnan.
<laughs> May ngipin.
may laway!
Ay, may laway talaga ito malaki. Oh, oh.
Ew!
Ah, ito, kinalbo siya, oh, ma.
Asa na sila? Ay, sila, buding na sila.
Ay, may ngipin eh.
Ayos lang yan.
<laughs> Dami na.
Ito, paborito ko na ito.
Paborito ko niyan. Ito, dito, ito, ito.
May ngipin eh. Yan, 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 yan.
<laughs> Dila, dila lang lumalabas.
Hindi, ngipin.
Dila.
Daddy, naramdaman ng kamay ko eh.
May laway.
Wala, wala to.
Wala, gutom pa siya.
Kalbo pag.
<laughs> Ado, ado.
Wala ko PJ.
Ala, ala, ala. Ala, dinumog.
Oo.
Up, up, up.
Wah!
Ah, no, 1 plus 1. Oh, 2. Tama. Good.
Ay, sige, sige, sige.
Hindi mo nakatutok.
Wala namang ano.
Yeah, may laway.
Na.
Ibahay mo sa... Dito, oh, ito, mga maganda, oh. Malinis, malinis to, oh.
Di ba kaya nga ito yung favorite na alaga na ano, ni Lord?
Oo.
Kasi mabait daw ang tupa.
Ito pa.
Maamong tupa.
Ito na mo. Kung pain mo lang eh.
Wala.